Sa likod ng bawat pangarap, may mga laban at sakripisyong hindi nakikita ng iba. Ito ang kwento ko, isang anak na piniling isantabi ang sariling pangarap alang-alang sa pamilya. Matagal ko nang pangarap ang makapag-abroad. 6 na buwan lang ako roon, nagsisimula na ang magandang buhay. Pero dumating ang isang balitang yumanig sa lahat ng iyon. Na-detect ang aking nanay ng malubhang sakit. Walang pagdadalawang isip, umuwi ako. Iniwan ang lahat ng pangarap para siya'y maalagaan. Isang buwan ko lang siyang nakasama, nayakap, naalagaan, hanggang sa siya'y tuluyang pumikit. Ang sakit, parang nawala ang lahat, pero hindi doon nagtapos ang laban. Dahil sa bilin ni nanay, ako ang nagbantay sa tatay kong may karamdaman din. Kasabay nito, nagtayo ako ng maliit na tindahan para kahit papaano may pantustos sa araw-araw. Isang taon ang lumipas, pumanaw din ang aking tatay. Dalawang haligi ng tahanan, parehong nawala. Ramdam ko ang lungkot at bigat ng pagkawala. Pero alam ko, kailangan kong ituloy ang laban. Alam ko, mahirap mawala ng magulang, pero kailangan kong magpatuloy. May anak akong umaasa sa akin, kaya kahit pagod at malungkot, kailangan kong gampanan ang responsibilidad ng magulang. Kahit mahirap, pinilit kong gampanan ang laban para sa anak ko. Tuloy ang laban. Nagpatayo ako ng tindahan, nagbenta online, nag-affiliate, nangomisyon, pumasok sa trabaho sa gabi, lahat ng pwedeng pagkakakitaan, pinasok ko. Minsan may nagtatanong, "Kailan ka babalik abroad?" Para bang ganun lang kadali. Kung darating ang pagkakataon, bakit hindi? Pero ngayon, mas pinili kong manatili dahil higit sa pangarap, mas mahalaga ang gabay at pagmamahal na maibibigay ko sa aking anak. Hindi madali ang mawala ng magulang. Hindi madali ang magpatuloy kahit ang mundo mo'y gumuho. Pero kung para sa anak, para sa pamilya, walang laban na hindi kakayanin. Alam ko, hindi ibibigay ng nasa itaas ang pagsubok na ito kung hindi ko kakayanin. Kaya't patuloy akong lumalaban. Hindi man ngayon, darating din ang tamang panahon. May tiwala ako. At higit sa lahat, dasal ang aking sandigan. Maraming salamat sa pakikinig sa aking kwento. Kung nagustuhan mo ito, huwag kalimutang mag-subscribe at i-like ang video na ito. Hanggang sa muli.